Ang pag-uusapan po natin ngayon, ito, narinig niyo na po ba yung issue tungkol sa mga pasahero na hindi po natutuloy ang biyahe o naantala ang bakasyon dahil pagdating po sa airport ay naharang po sila at ang dahilan, kabilang daw po ang kanilang pangalan sa DFA watchlist.
Hala.
Pero hindi po nila alam. Karagdagang proseso po ito at syempre gastos na rin po sa ating po mga kababayan.
Tama ka dyan, Dayan, ano? At maraming dahilan para mapabilang dyan. Kaya mahalaga na ma-check po natin kung clear ba yung ating pangalan sa mga watchlist at maalam tayo patungkol sa issue na yan. Kaya naman kaugnay po niyan ay makakapanayam natin si Miss Dana Sandoval, ang spokesperson ng Bureau of Immigration, para sagutin ang mga katanungan na yan. Magandang umaga po, ma'am.
Magandang umaga po sa inyo and of course sa lahat po ng tumatangkilik ng inyong programa. Good morning!
Good morning po, Ma'am Dana. Thank you for joining us today. Si Diane Querrer po ito at Audrey Gorriceta. Alright, ma'am, para po sa kaalaman po ng lahat, ano po ba ang mangyayari kung isang individual po ay kabilang po dun sa watchlist order ng Bureau of Immigration, ma'am?
Yes, iba-iba po yan. Kapag watchlist po na tinatawag, ang mga Filipino po wala na pong watchlist. Ang nilalagay lang po natin ngayon sa watchlist ay yung mga foreign nationals na meron pong pending deportation case sa Pilipinas. So halimbawa, meron isang foreigner na merong immigration violation, nilalagay po natin yan sa ating watchlist upang if there are attempts na umalis po at evade itong kanyang deportation case here in the Philippines, ay mai-intercept po natin sa mga paliparan. For others naman po, merong iba't iba pang uri ng derogatory record na maaari pong ma-encounter sa ating mga paliparan.
Okay. Well, ma'am, paano po ba ito naiba sa hold departure order, immigration lookout bulletin order, at alert list orders?
Yes, that's a good question po. Minsan confusing marinig kapag hindi tayo maalam sa mga uri ng mga orders na ito because they all sound the same, parang order silang lahat to stop. But there is a big difference doon sa mga iba't ibang uri ng orders na yan. Kapag ka-hold departure order, it means hold yung tao, hindi papayagan na umalis. But no further action ang gagawin doon sa individual. Meaning, kailangan niya lamang harapin yung kanyang pending case here in the Philippines. Usually, it stems pag may kaso siya dito sa Pilipinas at nakita ng judge na siya ay maaaring maging flight risk, kaya ini-issuehan ng hold departure order. Relatedly, there's also another animal called the precautionary hold departure order. Similar po yung effect niya, hindi sila pinapayagan na umalis ng bansa, But sa precautionary hold departure order, nasa preliminaries pa lang yung kaso. So hindi pa full-blown yung kaso nila. But the judge sees that there is a flight risk doon sa individual, kaya nag issue pa rin ng hold departure order. Sa ibang banda po, yung hold departure order hindi pinapayagan. Meron din po tayong tinatawag na alert list para po doon sa may mga warrants of arrest. Kapag ka may warrants of arrest po, ito po ay ini-issue din ng korte, pinapadalhan po ng kopya ang Bureau of Immigration. Kaya kapag na-encounter po natin sa paliparan, ang difference naman po niyan, ang role ng immigration is to turn over the individual to local law enforcement, whether it be yung kapulisan po natin or yung NBI, para ma-implement po yung warrant of arrest. So sa hold departure order, you just hold the person. Sa warrant of arrest with alert list, you turn over the person to the local law enforcement agencies. Then there's another thing called the Immigration Lookout Bulletin. The Immigration Lookout Bulletin po is issued by the Department of Justice. It's not a hold departure order. It's not an alert list. It's not a warrant of arrest for the individual. But like the name suggests, it's a lookout bulletin para matingnan po ng maigi kung ano yung records nitong mga individual na nakalagay po dito. Ang ginagawa po dyan, ang role po ng immigration officer is to call the government agencies that are involved in the cases to confirm if there is a freshly issued hold departure order or warrant of arrest against that person. Kung meron pong freshly issued HDO or warrant of arrest, we do what kung ano po yung nakasaad dun sa HDO or warrant of arrest. Kapag wala naman po, then the immigration officer is tasked to get all the details of the travel of the subject individual, pero papayagan pong makaalis, pero kukunin lahat ng detalye to forward it to the law enforcement agencies para makatulong po sa investigation.
Alright, Ma'am Dana, paano po malalaman ng isang individual kung siya po ay kasama ron sa listahan or may na-issue pong order po para sa kanya? Kasi po minsan baka doon po maharang sa airport, hindi po siya aware. So, pa-possible po ba yun, ma'am? Papaano po niya in advance malalaman?
Advanced checking.
Yes, in most cases, in many cases po, marami ring hindi nakakaalam na meron silang hold departure order or warrant of arrest. There was even one I encountered nung ako ay nasa paliparan. Senior citizen na siya at siguro mga 30 years ago na yung kaso sa kanya.
He didn't know that it was still there. Hindi niya alam na ongoing pa yung kaso niya, meron pa rin siyang hold departure order.
Opo. Opo.
So he was very surprised nang nakita niya na nasa hold departure order list pa siya.
Opo.
Pero ang best way, una sa lahat, para malaman kung meron tayong ganito is i-check po natin kung meron tayong mga pending na kaso in the country. Usually yan, kadugtong yan ng isang pending na kaso here in the Philippines. So kung may kinakaharap po tayo na case in the Philippines, there's a big possibility that meron po ito kakambal na hold departure order or warrant of arrest if napagdesisyonan po ng korte yan na bigyan po ng arrest warrant. There is also an option po to go to the Office of the Immigration to get a certificate po kung ano yung inyong mga travel records, inyong mga hold departure orders, etc. You will get the certificate po saying kung ano po yung mga nasa records po ng immigration when it comes to your personal name.
Okay, para doon po sa mga mababaw lang naman yung mga kaso, no, ma'am? Pwede po bang mag-apela o maalis yung pangalan nila sa watchlist order?
Yes, pwede po nilang mapaalis ang mga pangalan nila sa hold departure order or sa alert list natin if ang kanila pong HTO and alert list has been withdrawn already by the courts. Tandaan po natin, this was issued by the court. That's why it will be withdrawn also by the court. Ang role po ng immigration is an implementing agency. Kung ano po ang binibigay sa atin ng korte, yun din po ang ini-implement natin. Kaya pag sinabi po ng korte na wala na yan, basura na yung kaso, tapos na yung kaso, withdraw na yung hold departure order, withdraw na yung warrant of arrest, then we will remove it also from our derogatory database.
Okay, so for instance, Ma'am Dana, kunwari na-resolve na yung kaso, na-dismiss na, automatic ba ito, yung na mawawala ka dun sa mga orders na yun? Or you have to make extra steps pa na para fully pagdating mo sa paliparan, wala ka na magiging problema, ma'am?
It has to be explicitly stated doon sa order ng korte. So, usually po niyan kapag may bagong order ang korte, pinapadala po sa Bureau of Immigration. You might check po doon sa korte kung ito po ay naipadala sa Bureau of Immigration or ito po ay naisama sa order ng korte kung may order na po na i-withdraw yung kaso or i-dismiss yung kaso or itanggalin na po yung mga hold departure order and alert list laban sa individual.
Bilang panghuli na lamang po, ma'am, ano, sino po yung pwedeng kontakin para sa karagdagang impormasyon patungkol po sa watchlist order?
Yes, meron po tayong hotline. Pwede po kayong mag-contact anytime. 24/7 po available ang ating hotline. Ang number po ay 02 8-465-2400. Ulitin ko po, 02-8465-2400. Meron din po tayong Facebook page para sa atin po mga kababayan na maaaring wala po dito sa bansa at nais pong magtanong. 24/7 din po available ang ating Facebook page, facebook.com/official Bureau of Immigration. Ulitin ko po, facebook.com/official Bureau of Immigration. You can ask po about the different types of hold orders na ini-implement ng Bureau of Immigration. Kung meron po kayong mga karagdagang katanungan dyan or other questions related to immigration, 24/7 po, pwede nyo pong kontaktin yung mga channels po na yan.
Pahabol lang, ma'am, pwede ba rin ito online ma-check?
Hindi po, kasi kailangan po nating ma-verify yung identity ng tao. Kasi hindi po natin pwedeng basta-basta ibigay yung personal details, yung derogatory record, travel history ng isang individual sa ibang tao po because of data privacy laws. Kailangan po kung may hihingi ng kanyang personal records or other details ng kanyang immigration records, it has to be that individual himself, yung tao pong yun mismo, or an authorized representative na binigyan po ng special power of attorney.
Okay. Well, maraming salamat po, Ma'am Dana, sa pagsama po sa amin ngayong umaga at sa pagsagot po sa aming mga katanungan. Thank you very much po, Ma'am Dana Sandoval mula po sa Bureau of Immigration.
Maraming salamat po, ma'am.
Salamat po. Magandang umaga.